Yes, good morning po sa ating lahat mga kaagri at mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa ating sitawan. Sa umagang ito, bago lang po kami nag-spray ng foliar fertilizer. Ngayon po, ang amin pong isi-share sa inyo sa amin pong 33, 34, kahapon 33 days. Ngayon ay 34 days na ang aming sitaw, mga kaagri at mga kaibigan, ay nagsisimula ng namumulaklak, no, mga kaagri. Sa isang puno halos may dalawang bulaklak siya, at dan sa kabila mayroon ding isa. Ito kasi mga kaagri ay ito ang magdadala po ng bunga, no? Kaya po kung tayo po ay magtanim ng sitaw ay sana ay dapat mayroon po tayong kaalaman tungkol po sa pag-harvest, no, mga kaagri. Pag-harvest para po hindi po masisira yung mga bagong bulaklak, no. Bago ang lahat mga kaagri ay nagpapasalamat po kami ng napakarami sa atin pong mga subscribers, no? Sa lahat ng mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at pagsuporta sa aming YouTube channel, Jun AgrikaalamanTV, no? At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, yung mga bago pa po sa aming YouTube channel, ay inaanyayahan po namin kayo mga kaibigan at mga kaagri na sana po ay mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. At lagi po kayo mag subaybay sa aming YouTube channel, no, mga kaagri. Pwede po kayong mag-comment, mag-share, at saka patuloy na suportahan ang aming YouTube channel. Ngayon po mga kaagri ay pinakita namin sa inyo ang bulaklak, no? Iba ang bulaklak ng sitaw kaysa bulaklak ng ampalaya, no? Ano ang kaibahan ng bulaklak ng sitaw at bulaklak ng ampalaya? Ang bulaklak ng ampalaya ay dalawang uri, no? May female at saka may male. Ang ibig sabihin yung female, yung bulaklak po na mayroong dalang bunga, no? At saka yung isa, yung male ay walang dalang bunga, bulaklak lang siya. Tapos yun ay Ano po, ipopollinate po ng ating mga pollinator gaya ng mga bubuyog, no? Yung mga butterfly, yung mga insekto na mayroon silang yung talagang nagpo-pollinate ng mga bulaklak, no? Iba ang nasa harapan ninyo ngayon, itong bulaklak ng sitaw. Kasi bawat bulaklak ng sitaw ay may dalang bunga. Kaya isa lang po ang bulaklak ng sitaw, isang uri lang. Hindi kagaya ng ibang tanim na gulay na dalawa ang kanilang uri ng bulaklak. Ito, pag makita natin yung bulaklak ay talagang bunga na talaga yan pag malanta na yung bulaklak niya, no? Kaya mga kaagri, kung sakaling gusto nyong magtanim ng sitaw, ay kapag bubulaklak na yung tanim natin at magdadala na ng bunga, ay example po, mayroon ng bunga na pwede natin ma-harvest, ay ingatan natin mga kaagri na masira yung kasunod na na bulaklak, no? Na bulaklak, para continue po yung harvesting natin ng sitaw, no, mga kaagri. 45 days lang ay pwede na tayong mag-harvest. Ito, nasa 1 week na lang siguro ay mag-harvest na kami dito, no, mga kaagri. At isa pa, patuloy po ninyong suportahan ang aming YouTube channel sapagkat patuloy pa po kaming mag-upload ng amin pong mga videos. At lagi namin inanyayahan kayo na mag-subscribe po sa aming YouTube channel, mag-share sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. God bless po sa ating lahat at yan lang po ang aming ma-share ngayon. Magandang umaga uli sa inyo mga kaagri.